Musta po mga palangga? Dito na naman ako. Salamat. Ah, meron na naman ako sa inyo ipabalita. Ah, ah, pagawa, pinagawa ko yung bed ng ano ng kapatid ko na may karamdaman sa pag-iisip. Kasi ilang beses na bumagsak yan. Pag nakatali lang sa ano yan, sa table na kainan. Pag hindi ko tinali, hindi na siya tatayo. Kaya natali ko na lang pati yung mga ano, yung mga poste ng bed. Tinatali ko yan ng mahigpit. Hirap-hirap ako, halos sabog na lang yung paghinga ko. Tapos siyempre, nilalakasan ko yan pag ano, pagtali. Para hindi magiba. Kasi magalaw, magalaw pag ano. Magalaw pag hindi mahigpit ang pagkatali. Kaya yan, eh, naawa na ako sa table na kainan. Nakatali siya lagi, nakadikit. Baka masira. Magalit sa akin, ano, masira yung table sa kapatid ko sa bahay na tinitirahan namin. Nakikitira lang kami sa kapatid namin. Kaya natakot ako baka masira yung table. Kaya yun, pinagawa ko sa mama. Kaya mabuti meron ako nakita ng mga bulok na mga tabla. Yung sa isang bahay. Ayun, kinuha ko na lang kaysa hindi na mapakinabangan. Mabubulok na eh, marami na yan ay tapon. Yung mga ulo, mabulok na. May napili pa naman para magamit.
Ayan, tumibay yung bed. Hindi na talaga siya babagsak. Kahit anong gawin niya, hindi, kahit anong gawin niya likot, hindi na babagsak yung bed. Kasi pinaikutan yung ano, pinaikutan ng tabla. Kasi mahirap tali-tali. Nahirapan ako sa katali-tali. Maraming beses ko yan tinali. Napapagod ako, hinihingal. Ilang beses na siya nabagsak. Maraming beses na siya nabagsak. Kahit nakatali sa table, huwag hindi na matibay yung tali. Ayan. Nabagsak siya. Kasi mabigat. Mataba. Ayan. Salamat sa Diyos. Meron akong nakuha. Hindi na ako nakabili ng kahoy. Ano na, sinapian ng ano, ng, ng katabla para tumibay. Hindi na siya nakadikit sa ano, hindi na siya dinidikit sa table. Uh, sarili na kahit saan siya dalhin, kaya na niya tumayo. Buti na lang, mura lang ang humingi sa akin. Naawa rin yung mama. Ayan yung kapatid ko. Kanina bumagsak kasi inupuan niya, hindi pa ayos.
Gusto na niya, gusto na niya matulog. Gusto na niya mahiga sa higaan niya.
Ngayon hindi na siya bumagsak kasi ayos na. Nalagyan na ng mga sapi. Kanina hindi ko lang na ano, naabutan, bumagsak. Buti hindi nagalit yung ano, yung karpintero na inaayos niya tapos ginagawa niya tapos inupuan.
Huwag mong pilitin kung di na kaya.
Bumagsak talaga, nasira ang ayos ng karpintero.
Mamaya siya na payatot para siyang kabaro.
Kaya buti mabait yung <laughs> karpintero.
Pahinga ka muna, pahinga.
Hindi ano, ang gulo-gulo niya.
Masakit kasi kamay niya, namamaga.
Maraming beses sinasaway. Lagi umuupo, di pa nga tapos, umuupo na siya.
Namamaga kamay niya.
Gusto na mahiga. Gusto lang niya kasi higa ng tulog. Tulog, tulog. Yan ang gusto niya. Pero buti na lang hindi. Hindi na masyado siyang ano, malikot na lalayas. Maalis pa rin siya basta bukas ang gate. Huwag lang bukas ang gate kasi lalayas talaga yan.
Matibay na.
Ayan.
Hindi ako makatulog sa kaiisip eh.
Hirap din. Hirap.
Naalala ko yung mga tabla. Nung pumunta kami doon, nakita ko yung mga tabla.
Hirap, Diyos ko. Salamat.
Tibay na, oh.
Salamat, mga palangga.
Oh, matibay na.
Dito na, papa.
Na dito naman tayo.
Matibay na.
Sana pagpalain tayo ng Panginoon. Gabayan lagi.
Mga ano yan, mga sanipa.
Huwag lang tayo makalimot.
Ay, tibay na.
Magtiwala lang tayo sa palagi sa Panginoon.
Dito kailangan pa dito.
Dito ka na matutulog, ha?
Kasi
Oh, anong gagawin mo?
mahirap talaga. Ang Diyos lang talaga makakatulong sa atin.
Dito, dito. Punta dito.
Ayan o.
Po.
Ang kulit.
Hugas ka muna doon ng puwet.
Ang kulit niya.
Oh, di ba?
Tibay na. Ay, maganda, tibay na.
Ang kulit talaga.
Yan.
Ay, salamat.
Kahit sinasaway, ano na naman siya.
Yung naano na ng problema ko.
Nandyan na naman, balik-balik lang.
Sayaw ka, sayaw. Sayaw dito, kung matibay. Nga nga.
Salamat.
<laughs> Nga nga daw.
Balik ba? <laughs>
Sabi, sabi ko sayaw siya, nga nga daw ako.
Salamat.
Ayaw.
Nakaawa rin.
Daya mo ah.
Hindi ko matiis.
Ayaw.
Ayos din.
Matino to eh.
Kahit nahihirapan ako.
Tamad lang eh.
Kahit lalo na pagpaligo, ang hirap.
Tibay na. Pag nasira yan,
Grabe.
Wala na siya, sira na siya.
Ayaw maghubad ng damit, hinahawakan yung damit.
halos hindi na ako makahinga sa kahigpit pagtali.
Nakikipagbugnutan ako kasi
Halos hindi na ako makahinga.
Sirain mo ah.
kailangan paliguan.
Sirain kita.
Sa pagtatali lang.
Kailangan siya paliguan.
Siyempre, lalakasan mo para hindi mag, ano, bagsak ulit.
Sobra wala akong katulong. Mga lalaki kasi mga apo ko.
Pero sa table yan nakatali, hindi pwede na hindi itatali siya sa ano.
Kaya
Kasi bagsak talaga siya.
solo ko talaga. Salamat sa Diyos sa kalakasan ko.
Oh.
Ayan, tibay na.
Hindi ako pinabayaan ng Diyos. Salamat, Lord.
Salamat. Dito kailangan lagyan pa rin kasi maghihiwalay.
Salamat.
Salamat. Naalala ko yung mga tabla.
Yan. Tama na model mo. Tama na pagmo-model. Doon ka na sa loob.
Ito po yung higaan ng kapatid.
Pinaayos ko kasi nakita ko bumagsak. Pinatali ko lang. Nahirapan ako sa paghiwalay. Tali natin yung tapos yung pinatali ko. Kumakalog pa.
Hindi matibay na. Buti nakakuha ako ng ano, maganda yung mga kahoy. Wala akong pambili. Kasi nakatali lang yan sa cable. Nakatali lang yan sa cable. Kawawa yung cable masisira.
Saan sinabi mo wala? Tinatantay na naman.
Diyan na lang. Diyan na lang ilagay.
Bakit yung ulo ko?
Para pantay yung ano.
You, you should have seen the way that you bloom. I think I saw your face in the